Kumusta kayong lahat? Ito ang Real versus Chocolate Food Challenge. Makakakuha ang mga kalahok ng parehong mga items, pero ang isa ay tunay at ang isa ay nakakain na gawa sa tsokolate. Huh, anumang bagay ay pwedeng mangyari. Literal na kahit ano, kaya maging matapang at maingat.
Ano? Huh? Tignan mo, Mandy. Isang tren ng cookie. Wow! Yay! May puso pa. Wow! Astig! Aba, aba, aba. Wow! Alam ko kung ano yan. Oh,
Ako rin. Mukhang kamangha-mangha. Hindi makapaghintay na subukan ito.
Paalam, tren! Huh? Simulan na natin. Ano? Isang minutong timer, ha?
Madali lang yan! Magsimula na tayo.
Aha. Oh, paano ko nga ba huhugisin ang puso? Oh, alam ko. Ayan na. Oh, kailangan kong maging maingat talaga.
Isa pang piraso ang nawala. Oh, ano? Mandy. Oh, bilisan mo, Britney.
Kaya ko ito. Hindi gumagana.
Ala, sa tingin ko masamang ideya iyon. Hindi! Pakiusap, pakiusap, tumigil. Oh. Bakit mo ginagawa ito? Naku, hintay, tsokolate yan! Masarap! Kailangan kong magmadali! Oops! Ang cookie ko! Hindi!
Oh, balot ako ng harina. Nakakadiri. Britney, well, hindi ka rin nanalo.
Buksan natin ito. Wow! Sobrang saya ko! Oh, astig! Bagong telepono ito. Oh, ang ganda nito! Tingnan natin ito. Ano? Hindi ito totoo? Isang tsokolate na telepono. Napakasarap nito. Gusto ko ito. Masarap! Masarap. Tara na, Mandy. Oh, subukan ko rin. Yak! Teka.
Tingnan mo kung ano ang kaya kong gawin sa totoong telepono ko. Ay, iba na ang tsokolate ko ngayon. Pwede ko bang subukan? Hindi? Kakainin ko ito mag-isa. Oh, ang sarap niyan. Sige, mag-isa kang kumain. Astig! Ang sarap. Oh!
May naisip ako. Britney, gusto mo ba ng isang bagay? Heto.
Ano? Teka? Hindi!
Hintay! Sige, tingnan natin kung sino ang mauunang magbukas nito. Ha? Ako yun? Oh. Hmm? Hintay? Wala naman? Hindi ko maintindihan. Ugh. Ano? Oh, hindi. Bomba ito. Iyo ito. Ano? Sandali. Ito ay chocolate at masarap. Britney, ibalik mo sa akin ang bomba. Hindi.
Napakasarap na pagkain. Gustong-gusto ko ito. Gusto ko rin ng isa.
Paumanhin, pwede ba kitang hilingan na magbahagi? Hindi ka naman.
Hindi ka panipaniwala. Well, ikaw na ang susunod, Britney. Natatakot akong buksan ang takip. Bomba! Ah, ay nako, Britney! Oh, ano ang gagawin natin? Hindi ko alam.
Oh, ang kahila-hilakbot! Buhay pa ba tayo? Nasaan ang aking koronang hari? Wow. Tingnan mo, Britney. Perfecto. Wala naman. Sige nga, pabuksan mo ako.
Oh, isang maskara? Tingnan mo, Mandy. Ano sa tingin mo? Wow! At ngayon, dalawang pipino para sa aking mga mata.
Astig. Hoy, Britney, tignan mo. Meron akong chocolate na maskara. O siya, oras na para tanggalin ito. Astig! Oh, ano?
Mandy, tingnan mo ang mask mo! Ano?
Oh, natunaw na ang aking tsokolate. Pero masarap ito. Sandali, ako ang una ngayon. Wow! Astig.
Mandy! Halika na, buksan mo ito. Oh, ang cute. Ang galing! Astig yan! Pwede ka nang magsimula, Britney.
Subukan natin ito. Ang bango ay napakasarap. At ang lasa ay kahanga-hanga. Kakagatin ko na.
Sarap! At higit pa, gusto ko rin yan. Sandali. Hindi yun nakakain.
Mandy, malas ka. Masarap.
Wow! Isa itong mahiwagang bituin. May naisip ako. Narito ang aking barya. Tingnan mo, Britney! Naging masarap na pagkain na ito. Astig!
Tunay na mahika iyan. Mahilig ako sa tsokolate.
Wow! Tingnan mo yan! Hindi ka panipaniwala! Pahiram ng wand na yan, pwede? Ibalik mo na, please! Naku! May chocolate na naman ang mga kamay ko! Susubukan ko ito! Masarap! Ang galing nito!
Hoy, hindi maaari. Ako ang magbubukas nito muna. Wow! Tingnan mo yan! Ano? Pwede ba akong mauna, please?
Ang bango nito. Tikman na natin.
Sandali! Mayroong isang bagay sa loob. Matatamis! Tingnan mo, Britney. Ang galing! Ilabas natin lahat sa mesa sa lalong madaling panahon.
At kailangan kong tapusin ang aking tsokolating itlog. Kukuha rin ako ng isang candy. Ibalik mo, Britney.
Sige, ayusin ko muna itong candy ayon sa kulay. Oo, astig. Kamangha-mangha. Kailangan ko na ngayon ng straw. Wow, pula, kahel, berde, at dilaw. Ang saya nun.
Ngayon, may makulay akong dila. Tingnan mo, Britney! Astig! Ikaw naman! Buksan ko na itong itlog. Wow! Ang cute niyan! Ang ganda ng laruan ko! Nakakatawa! Gusto ko ito. Ibigay mo sa akin. Ayos! Uy, akin yan! Kawawa naman.
Oh, hindi. Kasalanan ko lahat. Ano ang gagawin ko? Mag-isip, mag-isip. Oh, may naisip ako. Britney, bigyan mo ako ng isang minuto. Makakatulong dito ang scotch tape.
Ayan na, Britney.
Ang laruan ko! Hindi!
Sige, kukunin ko na ito. Astig. Maganda. Heto na, Mandy.
Oh! Isang gintong bar. Mandy, buksan mo ang sayo.
Oh! Magsisimula na ba ako? Oo. Interesante.
Ano ang amoy nito? Astig! Sige, subukan natin. Masarap. Ang sarap. Oh, nakakatawa yon, pero medyo masakit. Hindi ko mapigilan. Kaya kong dilaan lang ang mga daliri ko. Gustong gusto ko ito!
Aba! Ako na ang susunod! Ang mga ngipin ko! Ay, hindi! Tingnan mo yan! Nawalan ako ng ngipin! Hindi! Ha?
Ano ang gagawin ko? Alam ko na. Dentista na ako ngayon. Britney, sandali lang.
Hindi. Oo, sige. Gagawin ko ang lahat. Ayan na. Ilang detalye, ilang ayos. Itaas natin si Britney. Gumising ka, kaibigan ko. Ano? Ay! Ang mga ngipin ko! Ha? May ngipin ako! Huray! Wow! Salamat, kaibigan! Oh, Mandy. Oh, sige. Bubuksan ko na. Bumbilya? Ano? Interesante. Paano naman ako? Hindi ko maintindihan. Sige. Ikaw na, Mandy.
Ito ay isang hindi pangkaraniwang bumbilya. Sandali, ito ay isang tunay na kasiyahan. Isang tsokolating bumbilya. Ang galing!
Ang sarap! Wow! Ang galing talaga! Yum, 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 yum! Gustong gusto ko ito at talagang nagniningning ako ngayon.
Sa wakas, pinatay na kita! Aw, tao! Oras na para sa aking bumbilya! Subukan natin ito sa tingin ko. Ah! Nakuryente ako!
Oo, nakakatawa talaga.